Unbox tayo nitong kinuha natin sa Manila. Yung pinagawa nating lapida. Unbox, lapida guys. Ito ang kinuha natin sa Manila. Maghapon, biyahe, back and forth. Ito guys yung lapida na ano, na forever naman. Mahal pero forever. Kasi luto talaga yung kanyang ano, kanyang pintura. Hindi na kayo mami-maintenance kahit na ilang taon, 10 taon. Yung lapida ko dyan sa harap, yung mga sample ko dyan, ano na yan, 15 years na yan. So ito guys, papakita ko sa inyo kung gaano ito kaganda. Maglalaway tayo. At saka ito, isang gastusan lang. Wala na kayong iintindihin dito. Lalo na kung ang nicho nyo, kung ang nicho, ang cribs ay naka musuliyo. Ayan guys, tingnan nyo naman kung ano itong pinagkakaano nila, di ba? Ito, ang sabi nga nila, huling-hiling na lang ng patay ng iyong mga yumaon sa buhay. Siyempre, kailangan mahalin natin. Kaya ito, tingnan nyo naman. Ayan. Ito ang kinuha ko sa Maynila. Tingnan nyo guys. Wow! Oh. Yan guys, yung pintura na yan ay forever na yan. Eh, may balot pa yan, may balot pa yung picture niya, no? Yan, tingnan nyo naman. Computerized yan guys. Oh. Hindi kayo magsisisi dyan kasi binibigyan ko ng warranty yan. 10 years. Oh, kaya mahal yan. 10 years ko binibigyan ng warranty yan. Garantisado yan guys. Hindi na tayo magpapaulit-ulit pang pintura. Yan talaga. Maulanan, mainitan, wala po kayong problema. So yan guys, ang niluwas ko ng Manila. Panoorin nyo. At kung sino man ang gustong magpagawa sa inyong mga yumao ay comment lang po kayo dyan sa aking Facebook page, Larry Guis Graho. Ayan.
Yan po, yan. Tingnan nyo naman, pati signboard nakukuha dun sa kintab. Ayun, oh. Yung signboard ko, ayun, oh. Ando doon kasama, ayun. O, diba? Makintab siya. Maganda. Yan ang tinatapon. Hindi po yan tinatapon na pera. Hindi po yan tapon na pera. Kasi isa po yan sa alaala at napapakita mo sa kanya, hindi sa publiko, na pinaggastusan mo siya. So yun guys, maraming maraming salamat. At yung gastos mo dito ay hindi po masasayang kasi forever po yan. 10 years warranty ko po sa ganyan. Oh, hindi po yan. Mabasag nila, natural, babalik sila sa akin. Pero babayaran nila ulit sa akin yan. Sumalo yan guys. Di ko na sasabihin kung magkano. Naghahalaga po yan ng <laughs> okay na po yan guys. So, maraming maraming salamat. Thank you, thank you. Mahal po yan. Ayan, ganyan magmahal ng yumaong mga mahal natin sa buhay. Tingnan nyo naman guys, ang ganda. Diba? Yan ang pinunta ko ng Maynila. Yan lang. Oh, maraming maraming salamat. Gumastos ako dyan ng pamasahe, libo. Pamasahe pa lang, libo na, di ba? So maraming salamat. Siyempre, yung kakainin natin, pamasahe ko nasa 600. O, pagkain ko is 400. Yung araw ko, magkano? Di ba? Kaya pagka nagpagawa po sila, talagang kaaya-aya naman. Tingnan mo naman, di ba? O, yan. Nakahiga na yan. Tingnan nyo naman. So yun guys, maraming maraming salamat. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe and comment para lagi tayong updated sa ating mga video ina-upload. And thank you, thank you guys, and God bless. Please comment and like and share. Thank you so much. Bye-bye mga ka-granite. Larry Graho Granite Vlog. Tugma sa aking channel, ang L, Larry, tapos yung G, Go Ace, Granite, Vlog, diba? Ayan. Yan yung, nakuha yung ating pangalan. So yun, maraming maraming salamat guys. And God bless. Thank you very much. Bye-bye.